After ng isang taon na pagdurusa, nangyari na nga ang trahedyang hindi ko malilimutan. Isang araw, dumalaw kami sa bahay ng anak ko sa Laguna. Birthday kasi ng apo kong si Daisy. Niregaluhan namin siya ng kulay pink na bisikleta. Lumabas kami sa kalsada para maglaro. Tinutulak-tulak ko lang siya nung una. Hinihingal agad ako, kaya nagpahinga ako saglit. Pero may nakita akong paparating na kotse, kaya tumakbo ako para habulin si Daisy. Nung maabutan ko siya, lalo akong hiningal at para akong biglang nahilo. Tapos biglang kumirot ang dibdib ko. Sobrang sakit. Dumilim ang paningin ko at hindi ko na alam ang sumunod na nangyari. Nawalan na ako ng malay. Pagdilat ko ng mata ko, nasa ospital na pala ako. Sabi ng doktor, heart attack daw. Swerte daw ako kasi bukod sa nakasurvive ako, hindi ako na-stroke at mabuti na lang nakatawag agad ng ambulansya ang anak ko. Sabi ng doktor, meron din daw silang nakitang malaking bara sa puso ko dahil daw yon sa mataas na kolesterol at mataas yung posibilidad na atakihin ako sa puso ulit o kaya ay ma-stroke. Para akong sinakluban ng langit. Di ko alam kung anong mararamdaman ko. Magagalit, malulungkot o maiiyak. Parang may gumuhit sa puso ko nung tinignan ko ang asawa at anak ko. Bigla akong na-imagine yung future ko. Nakahiga na lang ako sa bahay, paralisado, ngiwi ang mukha at hindi makagalaw, inutil at walang silbi. Ayoko maging pabigat sa pamilya ko. Ako dapat ang haligi ng tahanan. Ako dapat ang pinakamatibay at sandalan. Pero ako ang naging pasanin sa tahanan at mas lalong ayaw kong maulila ng maaga ang pamilya ko. Kaya ipinikit ko ang mga mata ko. Nagdasal ako ng taimtim. Humiling ako sa Panginoon. Bigyan niya pa ako ng lakas para labanan ang pagsubok na to.